Yo, what's up mga bossing ko, no? So mamaligya sa ta karon mga boss og mga Jordan nga shoes mga boss, mga Nike. Naa pod tay mga nata Air Force isa mga bossing. Yon, so atong nalabhan nga uban nga mga shoes mga boss to ara. So start ta diri sa size ten nga Jordan one hybrid toe mga bossing. U S ten ni siya mga boss, Euro forty-four. So one thousand five hundred akong baligya ni mga bossing. Mao ni ang atong Jordan one hybrid toe mga bossing ha. Original ni mga bossing. Yun, mamaligya sa ta para ganahan tag panghatag na pud sunod mga boss. Yun. So naa pod tay U S ten gihapon diri mga boss. Good shoes kay ni mga bossing. Namin nagpa-reserve ni mga boss pero wala pa may gi-down. So ato lang sa ni siyang i-dispose mga bossing. So nara mga boss, kung di pa mahalin maapsan niya, so makuha gini niya. Good shoes kay ni mga bossing ha. U S four, uh, U S ten gyapon ni mga boss, Euro forty-four. Pero ang baligya nako ni mga boss, good shoes kay ni mga boss. Baligya nako ni mga boss is naa sa mga two three. two three ni siya mga boss, kinsay gusto ani two thousand three hundred. two thousand three hundred mga bossing. So kani mga boss, naa pod tay isa diri nga pang babae kay mga boss, size U S nine. Pwede kay unisex gyapon ni. Size U S nine, Euro forty-two point five. So price na ko ani mga boss, good size gyapon kini siya mga boss. Akong price ani mga bossing is nasa mga two five mga boss. two five. So negotiable paghapon niya to mga sapatos mga bossing ha. Ang ang new ilang ninyo mga boss. Pero kaning hybrid toe na to mga boss, diri na gyud ko ani sa one five mga bossing. Rare naman pud gud ning hybrid toe karon, mahal man gud ni siya mga bossing. So naa pod tay Nike gihapon diri mga boss. Ang size ani U S eight point five, Euro forty-two na mga bossing. So one one na lang ni siya mga boss ha, one thousand one hundred. So naa pod tay Nike gihapon diri mga bossing, wala na ko itawd ang liston. U S ten ni, Euro forty-four. Price na ko ani mga boss, one one gyapon mga boss. Good shoes pa kay na mga boss, spiky kay ni. Jordan Legacy nato mga bossing. Narang Jordan Legacy. So kinsay ganahan ani Jordan Legacy, ang size ani U S nine point five, Euro forty-three mga boss. Jordan Legacy Lakers na siya mga bossing. So ihatag ko na lang sa nig one, one thousand mga boss. one thousand lang yung Jordan Legacy nato mga boss. Kasi ganahan mo ana. So natay rare diri nga Air Command Force, Air Command Force mga bossing. So kani unta ako unta ning i-collection.
Collection ta nako ni kay wala ko'y kakakita ani nga Nike karon mga boss, wa jud ko'y makita ani nga gasuot. So naa pa ni siya button, switch button. I don't know sa function ani, wa pa nako ni siya na search kung sa function ani nga switch button ani. So kani mga bossing, ang size ani U S seven, U S seven and Euro forty mga bossing. So sa mga gagmay og T L diha, good shoes kini para sa inyo. Pero grabe ni siya ka rare gyud. Rare kay ni siya mga boss, hatag na lang nako ni sa inyo one eight mga bossing. Oh, grabe ka nice ani oy. Air Command Force three seven unta kong hatag ani mga boss, kay medyo mahal man gud ni siya sa marketplace. Pero ako na lang ni siyang iubos og one eight mga boss, hangyoin lang ninyo gamay. Pwede na to na siya pahangyo. Dayon mga bossing, naatay um, A F one, Air Force one mga boss, nga rare gyapon siya nga Air Force one. Wala gyud kay kapareha magsuot ani, wa po kita na kapareha ni suot aning Air Force one diri mga boss. Air Force one ni siya mga boss. So Air Force one. So kung hatag ani mga boss, pwede ko na ning ihatag one thousand one hundred ang Air Force one nato. one thousand one hundred mga bossing. Basi ganahan mo ani. So ang size ani um Euro forty-three, Euro forty-three, U S nine point five mga boss. So napod tay Nike diri pod nga blazer. So kaning blazer na to nga Nike mga boss, basa pa ni. Gilabhan magud nato ni. Ang size aning blazer na to nga Nike mga bossing is U S nine point five and I know U S nine and Euro forty-two point five mga boss. forty-two point five. So napod tay Bred Toe. Jordan one Bred Toe mga boss. Basa pa gyapon kaayo. Size ani mga boss atong Bred Toe nga Jordan one, um, U S eight, Euro forty-one. So napod tay Travis Scott diri mga bossing. Jack Cactus mga boss, Travis Scott nga Jordan one. Ang size ani U S eight and Euro forty-one. So napod tay off-white mga boss, running shoes, pero grabe career ani mga bossing. Siyangan kay ko ani mga boss kay kani man gud nga off-white nga Nike mga boss. Yun oh. Wa ko'y nakita nagsuot ani. Napay nakabutang nga Beaverton two thousand seventeen. Goods pa kay ni mga bossing. So pwede ko ni hatag sa inyo mga boss og one five. one five good shoes kay ni, off-white ni siya mga bossing. O napod tay isa pod ka running shoes diri mga boss nga Nike. Ano ang size ani mga boss? Check sa nato. Check sa nato ang size ani nga to ang off-white nga running shoes, good kay ni oy. Uy, taligsik. Oh.
Okay, U S nine, Euro forty-two point five mga boss. Kani pong Nike na to isa mga boss, U S eight point five, Euro forty-two. So kani mga bossing, pwede ko na ihatag og eight hundred mga bossing ha. Okay, say gusto ni mga boss, eight hundred na lang na. Dayon natay Air Dior mga boss. Yan oh. Air Dior mga bossing. Dior. So kani siya mga boss, medyo mahal akong hatag aning Air Dior mga boss. Tanawa ra gud na ang quality ana mga boss oh. Hatag ko nig six thousand five hundred mga boss, six five. So ang size ani forty-two. Ang size ani mga boss, check nato be again. Murag Euro forty-two ni siya. Euro forty-two lagi ni. O Euro forty-two, forty-two point five. Galisod ko. Nakakabutang mga bossing o Dior, Air Dior, Miami. So medyo mahal gid atong hatag ani. So ang ako lang ani is baligya dili lang sa oh lagi Euro forty-two mga boss. Euro forty-two mga boss, nara Air Dior mga boss. Yun oh, kita ba sa camera? Yun, Air Dior. So six five akong hatag ani. Actually kani mga bossing ko, nahali na ni. Nahali na ni siya, gidown na nako ani og four thousand two hundred. Ya, four thousand two hundred, pero ang problema mga boss kay dugay na wa pa niya nakuha. Dayon tuwa siya karon sa cruise ship, nagsakay siya cruise ship. So trabaho siya mga bossing. So akong gibuhat ani mga boss, ako lang gilabhan kay natambay man gud ni, na-reserve ni sa iya pero wa pa niya gikuha. So gi-contact na ko siya, tuwa di siya nagsakay di sa barko di ay. So niana siya nako kung pwede baligya na lang, kung nay mangit nay mo palit ihatag na lang nato ni, din refundan na din ako sa tu-, iyang tuto nga na down ani. So ihatag ko ni og six five mga bossing. Kung gusto mo pwede kini mga boss. Nani siya mga issue mga boss ha. Oh. Nani siya issue. Yun, pwede rin siya, pwede ra ni siya ma-restore. So pwede ni ma-restore. Kay pagpalit nako, pagpalit nako ani sa ukay mga boss, murag naka-restore siya. Pero kani man gud mga boss, mura siya legit kay naa man gud koy fake ani, nakoy kanang dili legit nga Air Dior. Akong gi-compare silang duha. So morning kani gibahala nako ang katong Air Dior nga murag kuan, murag copy lang. Ako tong gibaligya mga bossing og pilay halin ato one five, one eight, ah two five dito nahalin tog two five. So kani mga bossing lahi gid siya quality.
Lahi siya quality mga boss. Makita gid ninyo bisag sa camera, I don't know kung diha maklaro ninyo. So lahi gid siya quality oh. Nawa gani mga bossing. Dayon diri sa iyang foam, grabe ka smooth. Lahi ra gyud kay tanan mga bossing. So mora. So pili mo mga boss. Okay. So to. Nigo. <laughs> Napaday ko napaday ko isa diri nga akong gibali mga bossing. So kani man gud mga boss. Pagpalit nako ani, wa na ko ni gi-dispose, gi personal use nako ni siya. Mga naitulo mga boss oh, oh. Pula. Gi personal use nako ni kay tungod ang uh, Jordan one Chicago man gud mga boss, pare-parehag price sa Air Dior, kana Air Dior. So kani man gud daghan na kay siya, uh, dako na kay siya heel drag na ni repair na. Dayon gi-check na ko ni sa internet mga bossing. Legit gyud ang nakabutang. Then kani murag gi restore na man gud ni oh. Na restore na diri gikan ang pula. Then lahi siya nga quality kay naka nakoy gipalit man gud mga boss. Nakoy gipalit nga ingon ani nga ni ana siya nga legit daw. Pagpalit nako, so gi-compare nako ani. So lahi siya og quality mga boss to. Diri lang daan oh, kani lang daan. Leather lang daan, layo ra kay tanan to. So gihatag nako to sa akong amigo. Gihatag nako to sa akong amigo kay kato dili to siya original. Kani mga boss, murag duol kay ni sa legit. So mo nang gi-personal use nako siya kay Jordan one Chicago man gud ni. So kung tanawa kung unsa nakadaan naro. Grabe na nakadaan ang lapa-lapaan ni mga bossing, pula kay sa tanan mga boss. Yun oh. Then kani grabe ng heel drag. So kani gigamit gyud ning basketball mga boss kay oh. Grabe naman. So ni-repair na. Pero good pa kay ni. At least kung legit gyud ni siya mga boss, Jordan one Chicago, hindi ma-collection na to ni siya. So for collection na lang nato ni. Kaning Air Dior nato, kung di pa to siya kauli niya, mahali na ni. Uh, ripanan daw siya sa iyang tuto nga na down ani mga boss. Pero kung kuwaon niya inig-uli niya, good kaayo. Hatagan lang ko niya siyang kulang mga bossing. So ayun mga boss. So open gyapon ko mga boss. Pili lang mo sapatos diri mga boss, kaning kani diri, kani diri nga side. Kana diha nga side kung ahatong ipanghatag ha, manghatag gyapon tag sapatos mga bossing. Yon. So ay mo kalimot og follow gid sa ato ang page mga boss, sa atong Facebook account ug sa atong YouTube channel para basin dai sunod kamo na po'y magkasapatos mga bossing. So karon mamaligya sa ako, right?